Hello guys! Welcome to my YouTube channel J P R Tech Vlog. So mayroon tayong i-repair na isang konzert guys na maliit. Ang problema nito ay walang power. So ngayon, uh, ito ay sabi ng may-ari na nung sinaksak sa U S B ay mayroong umuusok na isang uh, parang nasusunog yung kanyang nasa loob guys, yung kanyang board. So ayan, so wala siyang power. So ito ay nakasaksak na guys sa kanyang saksakan, pero nung pinindot ko sa kanyang switch ay walang power dito. Yung switch niya dito guys, ayan. So wala siyang power. Nakikita nyo na wala siyang display sa kanyang harapan. So ngayon guys, uh, ating bubuksan ito dahil para makita natin kung ano yung sira na sa loob. So ito ay nakasilyo pa guys. Mayroon pa siyang silyo na wala pang na uh, ito ay wala pang ibang na naka nakaayos dito o naka-repair. So ayan, nabuksan na natin itong uh, amplifier na konzert. So maliit yung transformer niya guys kasi wala siyang pan. So nung binunot ko sa A C cord, uh, sa A C niya guys, uh, nag-check ko dito yung A C, okay naman. So yung sinasabi ng may-ari guys na nasusunog, yung mga pisa guys na resistor na parang two watts, two watts ba yun? So ayan, so tinanggal natin yung board sa kanya sa loob at <clears throat> ito ay uh, tanggalin natin at papalitan natin ng bago. Okay guys, uh, balik tayo. So muling nagbabalik. Uh, ito na guys yung nakita nyo na may itim yung kanyang resistor guys. So ito ay mga maliit na, mayroong mga maliliit na driver transistor guys na parang S M D. Ayan guys. So hindi mo makikita yung mga transistor na mga mal- malalaki guys kasi itong board na ito ay maliliit. So ngayon, tinanggal na natin itong mga nasusunog na pisa, yung mga trans, uh, resistor. So bali yung mga transistor guys ay tanggalin natin yung kanyang power transistor nga yung nagdadala ng uh, tunog, yung mga malalaki. So ang number ng transistor to guys ay T I P forty-one at saka T I P forty-two. So yung mga transistor guys ay uh, kahit maliit sila pero malalakas sila mag kapag ito ay nilagay na sa kanyang board. So ito ay malalakas guys. So yung original niya guys ay ito, parang ceramic na walang heatsink sa likod. So ayan, uh, try natin uh, nagsukat guys. So shortage siya guys yung transistor na ating uh, binunot sa kanyang board. So bali sira siya guys, sira yung transistor. So ngayon bali dalawa tong sira guys. Ito, itong isa ay uh, sira din. Ayan guys, so ito ay sira din. Ayan. So shorted din yung isa guys. So bali dalawa tong ating papalitan. So sira din tong isa. So mayroon siyang uh, uh, naiwan guys. Bali dalawa yung naiwan. So ito ay hindi sira guys, yung dalawa. So bubunutin natin to at parang papalitan natin ng dalawa pa rin. So yung ipapalit natin bali apat to guys na mga transistor. Kasi wala nang available guys sa ganitong transistor na ito na parang ceramic yung kanyang, hindi na siya kailangan na lagyan ng uh, mica insulator guys kasi insulate naman yung kanyang transistor. So hindi na kailangan yung mag-insulate. So ngayon ang ipapalit natin, so mayroon siyang uh, heatsink sa likod guys. Ayan. So bali nagtry ako guys, nagsukat itong dalawa na naiwan sa board. So sinukatan ko. So ito ay hindi sira guys. Ayan. So Ito ay okay pa. So <clears throat> papalitan lang natin lahat para uniform sila guys, para pareha sila lahat na mayroon siyang uh, heatsink sa likod. So mayroon siyang metal. So ayan guys, nag-on na siya. So okay na, mayroon na siyang display. So nag-try ko na binunot ko yung mga okay guys, mayroon tayong muling nagbabalik. So mayroon tayong uh, nagtatanong na customer guys. So ngayon, uh, ito na, nagsukat tayo ng biasing. So sinukatan natin ng bias kung ilan yung bias na binigay niya. So ito ay na, yung bias niya guys ay nagbibigay na zero point three. Halos lahat guys, zero point three lahat. So hindi ito zero point five kasi maliliit lang yung kanyang amplifier. So ayan, okay naman siya. Bale normal yung kanyang apat na transistor sa kanyang uh, board. So bale yung sira lang ay yung dalawa lang, pero papalitan natin lahat para balance yung kanyang uh, power guys, transistor. So ayan. So ito yung sira guys na pinakita ko sa inyo na dalawa ng transistor. Ayan. So ito ay sira. Uh, T I P forty-one to guys. Ayan. So bali hindi gaanong makita kasi yung aking camera ay nag-blurred. Ayan. So T I P forty-one at saka ito yung T I P forty-two. Ayan. So hindi masyadong makikita guys. So bali pinaliwanag ko na lang guys kung anong number itong transistor na ito. Ito ay T I P forty-one at saka T I P forty-two. So dalawa yung resistor. Ito ay sabi ng may-ari guys na umuusok yung kanyang amplifier. So ayan, ito yung ito pala yung sira na transistor. At saka yung resistor guys na dalawa. Bali mayroon siyang uh, parang na, nangitim yung kanyang resistor guys. Ayan. So yung yun ang umuusok. So Ayan, so bali dalawa lang yung ating kinuha sa guys kasi yung dalawa papalitan natin. So ngayon, uh, binalik ko na yung mga pinagpalit natin na uh, pisa o transistor. Ayan, so binalik na natin kasi nakabili na ako ng bago. Ayan. So binalik na natin yung kanyang uh, bago na transistor. Uh, pagkatapos nito guys, uh, magtesting tayo para marinig ninyo kung gumagana ba itong amplifier na ito. Kasi ang problema lang ito ay hindi tumutunog. So walang display yung kanyang harapan. Ayan. So ayan guys, so may mayroon na siyang metal metal sa likod guys. So bali apat to guys na pinagpalit ko. Ayan, so nakikita nyo para magbalance yung kanyang uh, voltahe at saka yung tunog niya guys. So ayan guys, uh, magtesting tayo. Ayun, mayroon na siyang display. Okay, salamat guys sa inyong pagpapanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. So wag wag mong kalimut wag niyong kalimutan yung hindi pa naka-subscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, J P R Tech Vlog. So i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat guys, hanggang dito na lang. Thank you and God bless all. Peace out.